Ayan, busy po yung Marias. Magandang gabi po. Ayan. Saan ba kayo pupunta? Yes.
Mag, ano po, babak wait.
Ayan, mag-evacuate daw sila. Oh, ayan, birthday po niya bukas.
Kaya, bisita namin. At saka yung kapatid ko.
Oo.
So, ngayon, <laughs>
Ayan, busy po siya pag... Uh,
hindi, gagawa ko ng salad kasi yung ano nila, yung mga niluluto nila doon, puro karne. So ako, ito lang oh.
oo. Salad. Yan ang, yan ang, yan ang, yan ang ano mo sa birthday.
Ito yung favorite kong salad, ampalaya.
Ayan. Ang sarap yan. Galingan mo.
Hindi, appetizer lang to na with labanos and pipino.
Hmm. Hmm.
So busy sila doon sila na eh.
Ayan, matutuwa po yung Marias at makakapaligo na naman po sa swimming pool sila. Good evening po sa lahat at uh, narito po kami ngayon sa Pansol, Laguna. Ayan, at kasama ko po yung Marias.
Ayan, mag-swimming po kami ngayon kasi next week wala din pasok.
Si swimming po.
So birthday birthday po namin ng kapatid ko. Lagi kami sabay noon eh pag nagbe-birthday.
Ah.
At pansamantala, andito po si P B. Kasi pag may mga occasion na ganito, so nauwi naman si P B.
Hmm.
Maggagawa po ako ng salad. Ayun sila, busy doon.
Sarapan mo yung pagsalad mo dyan, ha?
Siyempre. Ano lang to?
Oo. Oo.
Lalagyan ko lang ng
At yung pong Marias, ayan po sila, ha? Ay po, kumbiyero, ayan po. Ayan, si Jipoy po ay wala pa dyan kasi po ay nandun po sa isang sasakyan. Hindi pa po nadating. Ayan.
Pag sinabi kong labas, oh, lalabas na yun. Pupus lang niya yung gate. Na, okay. Nabigit sa takot ka. Kasi nga si nanay ko sa labas.
Ito, naka-diaper pa si ano ah, si Udang ah.
Yung kalabaw mo kay Jomel na isa, may anak na rin.
Ano, yung anak ng kalabaw ko, na malaki na rin. Hindi nga na, magkulang nga kayo. Sino ito? Ito ito,
Dami.
Tayo, pag ano ba tayo?
Idikit mo. Sama mo.
Sila ba? Ano, ano, ba, sino pa kasabay? Oo, kambuti.
Pag nandun kami Jowas, magkakatay kagad yung native na manok, tatakbo na kami burol, bibili lang ng gin.
Pero okay na yung ganito. Okay na yung ganito. Hindi ba gulo?
Bigla rin merienda dyan sa daan at mag... Yun ang paborito ko.
Nakahu nanguhuli pag-aikat ulit doon kami ni Jowas noon, nagkakanalagi.
Oo. Juwas, nanguhuli.
Sabi pa naman ito.
Sopas?
Kanta ka.
Ate Nida. Ate. Ano ba yun? Sa ngalan ng Ama, ng Anak.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng aming pamilya na nakapunta dito at mga kaibigan. Ah, salamat din higit sa lahat sa Panginoon na ipinagkaloob niya yung araw na ito at naway maging masaya tayo hanggang bukas. At kay Bobby, happy birthday sa aking Kuya Bobby. <laughs> Kuya daw, marami nagkakamali, hindi matanda po ako sa kanya. Matanda ako ng three years. Kasi last three years din, dito kami nag-celebrate. Ayan, happy birthday kapatid. At sana bigyan ka pa ng malakas palaging pangangatawan. At <laughs> oo, at pareho kami, no, na sana bigyan pa, pagkalooban kami ng marami pang taon at marami pang celebration. At salamat din sa aming nanay. Siyempre na siya nagluwal sa amin, no, kaya kami nandito. Uh,
Pala, hindi pala ikaw. Kuya Hernan muna. O, si ano naman si Lea? Pala Lea, ganda ng buhok, may mais. Ay! Ngayon na ba yan? O mamaya?
Unang-una sa lahat, happy birthday sa aming tita na alam namin na simula bata pa lang kami, palagi na nandyan para sa amin. Thank you po. At syempre sa aming tatay na makulit. <laughs> Happy birthday! Alam ko kung gaano mo na ako gusto pauwiin sa Burol. Lagi ka tawag, umuwi na daw ako. Sana bigyan pa kayo ni God ng maraming maraming birthday para sama-sama pa rin tayo magse-celebrate. And bawasan mo yung ano, sobrang kasipagan mo kasi alam naman natin na itim ka din kaya nga sa'yo ko nagmana. Alam ko minsan di tayo nagkakaintindihan kasi same tayo ng ugali eh. Pero sana alam mo na dati pa man, kahit kahit meron problema, alam namin na nandiyan ka palagi para sa amin. Mahal na mahal ka namin lahat. Siyempre lalo na ako, bunso ako eh.
Last, last na magme-message si Pugong Byahero at uh, balita ko eh, may dala daw baboy. Oo. Oh. Eh, magme-message muna.
Ayan. Thank you pala sa mga relatives, friends. Sa inyo po, thank you. Sa inyong lahat. Happy birthday sa dalawa kong kapatid kay Ate Gida. Ah, ang wish ko sa iyo ay sana ay palagi kang maging malakas. Yan, at ilayo sa lahat ng sakit, no? Kasi nagkakaedad na. Nagkakaedad na tayo, tatlo. Ayan. So medyo nauna lang kayong matanda sa akin. <laughs> Ayan, sa aking kuya rin, ay happy happy birthday. Uh, thank you for everything sa lahat na naging tatay ka namin. No? At syempre, yun nga, tulad mo, tulad ko, nagkakaedad na rin tayo. Ingat na lang sa mga kinakain, ingat na lang sa mga iniisip, enjoy life na lang. Kasi wala ka naman nang iintindihin, kundi mag-aalaga ka na lang siguro na yung apo. <laughs> So, dapat enjoy life na lang kasi tapos naman na yung dalawa. So, magpakaano na lang tayo, magpaka-lolo. Ayun. Walang stress, di ba? O, kasi nakakatanda yung stress eh. Oo. Mm. Uh, fifty years old ka na eh. So, para ma-enjoy pa natin yung malusog na life and uh, more uh, more birthdays to come to you and uh, yun nga, good health, no? Mahal na mahal ko kayong dalawa. Happy, happy birthday.
Oh, ah, may unang ipinabubunot ni, ano, ano ba yan? Natumba na yan? Hibango na yan? Hawakan mo ba? Oh, hilahin mo daw, kay baboy. Oh, wala, hila. Iyon! Dalawang kamay, dalawang kamay. Pwede kang makahila dyan. Yay! Ah, ano masasabi mo sa natanggap mo? Napakaganda. Oh, ah.
Abang-abang pa.
May mas mahaba pa dyan. Ayaw na daw niya. Oh, wala. May mas mahaba pa dyan. May, may pinadala din yung baboy. Balita ko yung kumana. Balita.
Wala.
Ayan.
Happy birthday.
Narinig ko nagreklamo. Ba't di ka ulo lamang yan?
Kasi mahaba daw ang tali nito.
Oh, bibilang tayo ng tatlo. Hawakan mo muna din ni Kuya. Ha? Oh, isa! Dalawa! Tatlo! Hila, hila pataas! Hila! Sige! Hila! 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 Ay, babae talaga yung boss! Sana all! Wala, hindi palabas! Ay, wala talaga naman!
Haba!
Ah, meron pa, meron pa! Oh, wait lang, wait lang. Ayusin muna. Ayusin muna bago ituloy. Oh, yan, yan. Ay.
Oh, ayan pa! Ay, sus, ang haba! Ayan pa! Ayan na! Ang meron pa. Ayan, ayan, ayan. Up, up, up. Naku na, nasabi.
Oh, pakita, pakita. one hundred thousand!
Wow. Tama-tama, itali mo ang baka dyan.
Kailangan mo ba ng katulong? Kailangan, sino daw yung magvo-volunteer? Kailangan daw ng katulong magbilang.
Ayun, si Maylene.
O, pati yung cellphone doon.
Gusto daw niya magbilang.
O, picture muna, picture.
Wow.
Ano ba, para kang ikakasal?
Cellphone mo na nga lang bang picture, tapos pasan. one hundred. Parang naala, naalala ko pala nung...
Kaya mga yan, apat na oras bago pa lang ang pakiramdam yun eh.